Sayang. Pwede pa po yung iba. Aking aagwantahin, sayang. Medyo may amoy laang. Hindi ka. Mm. Pagkatamis ba? Mm. Nalaki po ng puno niyan. Garambutan po ay. Oh. May lansones ito ah. Oh. May, may lansones. Oh. May puno dun sa ilalim ng lansones. Ay nangangalab lansones ah. Baka hinog na rin ho. Ating titingnan. Ay dami oh. Ay hinog na rin nga po oh. Ay naay pa pala oh. Pagkakapal ng bunga oh. Ngayon pala talaga tag ano ang prutas. Yan po oh. Pagkakadami. Mm. Ah. Ay na, naglalaglagan na po oh, pagkakadami. Mm. Ay sayang. Ay pagkakakapal po ng nalaglag. Okay ta po ba ninyo oh. Mm. Ah. Ay tutubo. Sayang. Ay pagkadami po pala, ari mahaharvest na. Mm. Ang kapal oh. Dami oh. Ari pa ka ito, bakit mabantot na? Pero baka pwede pa ano. Ay pwede pa. Ay aking isisimutin. Bahala na.
Pagkakadami. Pero iba na ang lasa. Sayang ari ay. Oh. Hindi ho dinalala ni Utol ay. Oh. Mm. Lut-lut na. Mm. Away. Yun laan pala pag nasa tabing tubig. Oh. May amoy na po baka. Amoy alamang na. Hagis ko na lang doon, baka doon tutubo. Palagay ko po yung marami na naanod rin eh. Ay baka po naman ari ay ano. Yaan po naman ay pabor din at kumbaga din nalaglag sa ilog. Mananampit po yan sa mga daan-daan. Uho. Sayang ari ay oh. Kumbaga isisibol ito sa mga tabing ano. Sa tabing sapa oh. Ang dami ay oh. Kunin daw natin kung gaano kadami ang volume na rin. Ay ko rin nagpatak sa gubat oh. Mm. Nalalabo pa. Sayang ari ay, ang dami pa man din nakakaibig na lansones so nalaglag laang. Ay paano nga po hindi na na inusisa? Mm. Mm, yun oh. Uh, ano busog ako ah. Mm. Kung ako naman ay mag-aasawa, ang pipiliin ko. Ay, bulok na oh. Ang pipiliin ko ay yung pinagpilian. Pili niya, pili ko. Pilian kami. Pilian kami. Hanggang hating gabi magkatabi. Bulok na yung iba oh. Kung ako naman ay mag-aasar na po totoong kanta. Ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, anak ng mangingisda. Sisid siya, sisid ako, sisid ng lansones. Sisidan kami hanggang hating gabi. Sayang, ay ari, ari pwede pa oh. Malinaw-linaw pa ang kulay. Pagkadami din sayang din ay.
Kapag hindi natin ano, yung pipiliin ko yung ari pa. Aba. Ay nung minsan nga ho, ay sabi ko sa inyo, ako bibili ng rambutan, ako napapalupalumod ay. At sabi ko parang, minsan po na may ganun ay, ikinapapaibig. Yan, ay, kakabog na. Para maikinapapaibig. Kaya sa kititignan ko pala nasa aming puno. Mm. Ang dami. Ang dami, parang nanonoso. Ito ang sabi ko sa inyo pag kayo may tanim. Papaalala at papaalala ng puno na meron na silang bunga pagka sila nanlaglag na. Uho, talagang totoo po iyon. Mm. Kaya po, hindi nila mapipigilan na magparamdam sa inyo na kumbaga, huy, harbisin na ako. Uho, yun po ay totoong buhay. Kahit sa mga niyog, eh, ganun. Makikita nyo, mga tubuan na sila. Sayang. Pwede pa po yung iba. Aking aagwantahin, sayang. Medyo may amoy laang. Hindi ka. Mm. Pagkatamis ba? Nabara-bara sa lalamunan ay sobrang tamis. Mm-hmm. Tingnan mo po, yan ang dami. Mm. Mabu kahit hindi po makain, ilalagay ko sa puno na at mabubuhay ari. Mm. Yung pa, rambutan. May ibon pa sa taas. Mm. Ate po aakitin yan.
Bale, ito na po yung lansones po natin. Atin ho aring ay baka tayo mapagsaktan laan ng tiyan. Ah, ay mahirap din magpahilot. Oh, ay baka ho ari ilagay ko na lang din sa puno ng saging at uh, baka si posible pang sisibol ay baka mas marami pa tayo maharbis. After ano? After seven years to ten years. Oh. Aba, ay talagang pag po tayo magsasama-sama pa ng ganong katanda, anong itsura ko na kanoon, ano po? Ay talagang mm. Ari naman yung rambutan. Ay ari po din ko na lang ilalagay sa puno. Ay gawa ko ng aking titiisin. Ay baka mapagsaktan ng tiyan. Mm. Yan, oh, hala, dumami kayo. At uh, may mga henerasyon pa naman. Mm. Wala ho yan, isisibol na dito. Oh. Sayang nga, ay dangan nga lang po at aba, ay ari mo na ko ma, baka mas sumakit ang akin nga ang kakuntian ay. Tatabunan ko na lang ng ganarit, baka madaanan naman ng mm, ibon. Nait akin po na maakyat yung puno, nanggaling ho tayo sa baba ay. Mm. Buti ho't nalaan ko ah. Ay kung hindi ko ho nala ilipol din. Oh. Aba. Mm. Nai po pupunta tayo din sa puno na ring eh, lansones. Mm. Paaya po pagkaliit ng puno ay pagkakadaming bunga. Aba, ay ngayon kulaan din nga na diparo. Da, nadidinig ko yung kay Lula noon, diparo, sa may diparo. Alam po one year. Ano? Mm. Yun, o doon po nangangabog ay sa baba. Hmm. Yung ay nailaan po na nga. Ay kukuhanin ko pala yung hagdan. Nakita po ba niyo din yung hagdan? Para mas madali pag-akyat. Hmm, may hagdan. Mas maalwan ho ari. Hmm. Yeah.
Di lang ikaw ang pahihirapan. Sigaw ng puso. Kadami nangangagat na langgam ay eh. Yung po bang maliliit na langgam na pula. Kasi po ako kinikilabutan ay. Sakit mangagat. Yun. Ari po ginagamit sa kalamansi. Ah, ari po yung nangangagat, sabi ko sa inyo pagkadami-dami. Oh. Ay, ay, pag po kayo taga din rin. Yung lagi kayo sa bukod yan, pagkasakit ng mga gat. Mm. Pagkaliliit, pagkasakit-sakit mga gat, eh, eh. Yung pagkaantak pong mga gat. Duterte ang tawag niya sa amin daw, taniyan, ah. Mm. Ating kakasapuan rin. Oh. <laughs> Naglaspog naman siya tayo sa pailog. Mm. Ay, gara ng hagdan, oh. Away. Ito po dapat naman talaga ang tamang pag, ano ah, pagkuha yung nakahagdan. Ay kaso nga ho, pag matataas po ba at medyo malalayo ay hindi na ho, ah, pipilitin na akyatin. Awan ko sa mga farm siguro talagang meron pa sila nung truck na boom, boom truck para makasakat. Mm. Eh, eh, pagkadami nung ano. Duterte nangangagat ba? Mm. Yun. Nasa dulo na po tayo. Ah, pagkadami naman palang bunga ay. Ay, ang dami pa nalaglag. Mm. Pagkadami pong bunga. Oh. Mm. Yan pa po. Oh. Yung pa oh, naglawit. Ay, hindi po naman lahat natin ay mahaharvest. Yung pangkain lang muna. At wala hong malaan tayong dalang kagamit-gamit. Ay, dami po. Oh. Mm. Dami po. Ang kukuhain lang po natin ay yung pangkain at gawa po ng wala tayong lalagyan. Awan ko nga ho kung magawa natin ng buwig. Oo, ay di babalikan na lang po siguro ari. Mm.
Nangangabog yung iba. Kahit po hindi mabuwig, importante po ay walang mangangabog. Mm. Ay, talaga pong pwedeng pwede na ay. Gawa ho na yung tangkay niya. Oh. Para medyo tuyot na po ba? Mm. Eh, eh, hindi maiwasan mo, hindi mahuhulog. Kapit kayo't nang hindi malaglag. Oo, ay, diretso talaga. Tubig pa man din. Atin ang liligisin ha. Kahit wala na sa tangkay, kakainin na rin naman po naman ay. Ibig ko sabihin, itatangkayin ko pa ay nalalaglag. At wala ho tayong pang-harvest ay. Mm. Yun oh. Kadami lamang agat nga. Mm. Nay po katay mga ngain oh. Busog tayo nito. Dami pa. Mm. Ang sarap ng sabaw. Mm. Ang kate. Eh, eh, natamis ang kate. Eh, eh. Yan nga. Hanggang sa likod ay. Mm. Tagbo nga po ngayon, baka. Talaga. Mm. May area pa po kami hindi na pupuntahan. Ewan. Baka papasyalan yun sa Barangay Tamlong. Mm. Pag pupuntahan, sayang ah. Jackpot na naman ang may puno. Ano po? Pabor din po naman pag tagdami ang bunga. Pabor din sa mamimili. Pamura po yan ay. Mm-hmm. Kaya po lahat ating papasalamatan.
Bagkus pagdami ng bunga, bagkus pagmura naman. O ay di yung siyempre, ba isang daang piso ang budget ay baka mag otsenta na lang. Mm. Hindi po ba tama ano? Mm. Madami po are oh. Dami pa oh. Ah, pagkadami na rin po naman nalaglag ay mo, eh, isang piraso na ho natira oh. Yung ahong iba wala na natira oh. Ay siguro nangalunod pa yung iba. Mhm. Naragasa pa ng tubig doon nung malakas ang ulan. Ayan po na may parami. Oh, hindi hindi pa unti pagkagayon. Ba matamis yun. Lut-lut, ang tawag po din sa amin, lut-lut. Oh, yung overripe ba yun? Overripe. Lut-lut. Aba, matamis nga yung lugar na yun, banda ah. Lalo na ganda rin isa na. Matamis na. Mm. Dadagdagan pa natin. Oh. Mm. Kaya ho, ari na ano ko ay gawa nga naman sa palengke, ako napapaibig. Mm. Gawa po ng kaya ganun ang sitwasyon, ano, baka hindi, kumbaga disclaimer lang po, hindi po naman sa pinabayaan or ano, ay marami rin pong gawa. Hindi po naman, kumbaga, naaalala nga lang ay pagka yung kagaya noon. Maaalala lang po pag may bunga na or sa katabi. Ay ari pala pangunahin ang bunga, kaya ayun. Kaya siya mas nauna. Ayun, pababa na po tayo, ano. Ayan, ang ganda na rin hagdan, oh. Mm. Aba, ako nga nakabuta pa pagtaas, oh. Yeah. Mm. Pababa naman, oh. Nandiyan na yung hagdan, oh. Kapal ang mangangagat diyan. Arin na po, upang kain natin. Wala po tayong lalagyan na at saka wala rin ho tayong pang-harvest. Kaya ito ito na lang po muna. Uh, eh, eh, busog din nga. Uh, eh, eh. Excuse me po.
Ang ating rambutan. Ating mga kalingatan ay. Hmm. Yari po ating harvest oh. Rambutan at lanzones. Aba, nakarami rin. Ang pang-uwi po. Abangan na lang po yung abangan na lang po yung fully harvest po na rin. Oh, yan po na may full harvest. At talagang sayang, mapipira din ay. Hmm. Kita mo na oh. Fresh harvest ano. Rambutan with lanzones. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.